Kilalanin natin ang isang kakaibang nilalang mula sa alamat ng Visayas, ang Sigbin. Ang itsura ng Sigbin ay kahilak-hilakbot. Isa itong payat at butot balat na parang aso. Nakabaluktot ang katawan nito. Ngunit may mahabang tainga na nakalaylay na parang pakpak ng paniki sa laki. Isa pang kakaiba dito ay ang paraan ng paglakad. Pabaliktad ito na siyang kinakatakutan ng marami. Sinasabi na ang Sigbin ay lumalabas lamang tuwing gabi, gumagala sa mga baryo at umiiwas sa liwanag. Tahimik itong gumagalaw at madalas ay hindi agad napapansin ng mga tao hanggang huli na ang lahat. Pinapaniwalaang sumisipsip ng dugo ng tao ang mga Sigbin. Minsan daw inaatake nito ang mga bata na naglalakad mag-isa sa gabi. May mga kwento din na inaatake nito ang anino at mula doon ay sinisipsip nito ang lakas buhay ng biktima. Sabi ng matatanda, ang Sigbin ay mahina kapag nahuli sa liwanag ng araw. Ngunit sino magkakainteres na hulihin ang Sigbin? May mga taong tinatawag na Sigbinan. Sila ang mga taong nag-aalaga sa Sigbin, kapalit ng swerte sa kanilang buhay. Pinapakain nila ito ng dugo at kung anumang gustong hilingin ng Sigbin. Ngunit ikaw, handa ka bang mag-alaga ng Sigbin kapalit ng swerte? Anong dugo nga bang pinapakain nila dito? Paano kung iba na ang hilingin ng Sigbin? Kaya mo pa bang ibigay?